Hello po mga kapatid, magandang gabi po sa atin lahat. Nandito na naman po si Malou Delosantos para po ah, magpaalala po sa mga nangiging usapin nga po dito sa Kalingap na patungkol nga po dito kay Kalingap Edu, no? Na siya nga po yung nagdala kay ah, Arjen sa ospital. Pero po mga kapatid, pag ganito pong usapin na critical po, ang unang-una natin po, paalala po ha, mga kapatid, para baka hindi po natin ito na naiisip o maalala na dapat po ay lagi natin tatandaan kapag may mga ganitong critical o um, nahihirapan huminga, nasabi nga po ay ah, napuputol ang <laughs> hininga, di ba? Ay dapat po ay ang tawagan po natin ambulansya. Kasi po ang ambulansya nandyan po. Yung mga tao po na nandyan sa ambulansya na sumasama, yan po ay may mga training. Dito po may doktor. Kaya po kailangan natin kaagad na kagaya nitong critical na kinakapos ang hininga, dapat po yan tinawagan nyo kaagad ang ambulansya dahil dyan pa lang sa loob ng bahay, mabigyan na ng pangunang ah, gamot or ano, dahil may mga doktor po ang ambulansya o kaya naman yung dyan sa atin ay may training. At saka po, hindi basta-basta po binubuhat ang pasyente na nahihirapan huminga dahil sa nakikita naman natin na binuhat ni Edu na nakatupi na si Arjen, dyan po talaga kung nahihirapan huminga ay malalagutan kaagad po yan ng hininga dahil naiipit, nakabaluktot, di ba? Pag nakabaluktot tayo po mga kapatid, subukan yung huminga, di ba ang hirap? Lalo na kung ganito nga, nasabi nga kinakapos ng hininga, di ba? Naghihingalo, di ba? Eh, mahirap po talagang ah, sa kagaya ni Arjen na kinakapos ng hininga, di ba? Yung hindi ko talaga maintindihan po talaga yung ano, dahil ang maraming hindi naniniwala na si Arjen ay may sakit. At lalong-lalo nga, pakinggan niyo po yung live ni Kuya Val, yung reaksyon ni Kuya Val na hindi siya talaga naniniwala. Sa totoo lang si Kuya Val, never po siyang naniwala na may sakit po si Arjen. Kaya po ay nagpapaalala, paalala daw po kay Kalingap Edu na sana po ay mag-iingat. Pero talaga po sa totoo lang, next time sana po ay wag nang ulitin pa yung ginawa ni Kalingap Edu na binuhat niya si Arjen na yun nga, kinakapos ang hininga na talaga nga pong nakakagulat na sana naman po talaga wag maulit na tingnan nyo, ang hirap po buhatin ni Kalingap Edu si Arjen, no? Kasi po ang ambulansya po yan, mayroon table, ano yan po, parang table po yan na papahigain ka ng maayos, na talagang hindi komportable ka pong ilalagay sa sasakyan, na hindi ka talaga po mahihirapan kahit po binubuhat. Ano po, lalo na po nakita ko po parang pababa sa agdanan na hirap na hirap talaga si Edu na nakaalalay si Carla. Ano? Ah, hindi po dapat yun ginawa ni Edu. Next time talaga, wag na wag nang gagawin, uulitin dahil po delikado talaga po ang kalagayan ng isang taong naghihingalo. Critical, di ba? Ang sabi nga, critical dahil nahirapan huminga na talagang kinapos ng hininga, di ba po? Kaya kailangan po natin dito, lagi po tayong yung ambulansya po ang tatawagan natin, hindi po si Kalingap Edu. Ano? Next time po, sana naman po ay maintindihan nyo, lalong-lalo na po sa mga kagaya po nila Bibi Carla at ni R J na hindi biro po na bubuhatin ang isang taong kinakapos ng hininga. Dahil tingnan nyo po ang kalagayan si Edu. Si Edu po ang hirap na hirap at kapit na kapit naman po si Arjen at parang nakabaluktot. Hindi po ganyan ang tamang, ah, paraan para po sa hindi nakakahinga. Dahil lalo po siyang malalagutan ng hininga. Di ba po? Kung sakali man nga totoo. Dahil marami pong haka-haka na bakit si Edu daw po ang nagdala at si Edu po ang tinawagan. Dapat nga po talaga hindi si Edu, ambulansya. Dahil naman alam ko naman, siguro ang dait naman po ay may ambulansya na sabi nga nila malapit sa ospital. Kaya may ambulansya po yan, di ba? Yun dapat ang lagi natin tatandaan mga kapatid. Huwag tayong padalos-dalos na tatawagan natin ang isang tao na siya po ang magdadala. May mga magulang. Di, kasi po ang mahirap po talaga mga kapatid. Yung kagaya po, ah, dito po talaga sa Italia, never ka pong ikaw basta-basta po na magdadala. Hindi ka dapat kamag-anak. Si Edu ay vlogger at beneficiary niya ito si Arjen. Kung may nangyari po sa kalagayan niya, tingnan niyo po si Edu, hirap na hirap buhatin si Arjen dahil mas malaki pa si Arjen kay Kalingap Edu, di ba?
Kaya alam niyo po, di, ang dami sari-sari. Ah, kung ano-ano may nababasa natin na bakit ganun, na si Edu ang tinawagan. O, totoo na walang nakaisip po na dapat po ang tawagan ambulansya, di ba? Ambulance o ambulansya dahil po ang ambulansya nandoon po at mga nakatraining po dyan yung mga nag, nandyan sa loob ng ambulansya at marurunong po yan talaga, gagamit po yan ng parang higaan na naka matuwid kang isasakay na bubuhatin. Hindi yung ganyang na nakakapit ka na, hirap na hirap ka na ngang huminga, na maano na, kapit na kapit ka doon sa liig ni Kalingap Edu, ay di lalo ka nang mamamatay niyan, lalo ka nang uh, mapuputol ang hininga mo dahil tuping-tupi ka. Nahirap na hirap ka na nga pong huminga. Dahil sa pag, yung paghinga po natin, kailangan po nakahiga tayo ng maayos na maluwag ang kapaligiran para mga makahinga tayo ng maganda, di ba? Kaya alam niyo po, sa totoo lang, naisip ko, dami kong binalik-balikan ng mga nagre-reaksyon, pero hindi po ito napaalala na dapat laging tatandaan na ambulansya ang unang-una natin tatawagan. Ano? Dahil diyan pa lang sa loob ng bahay niyo, ay makakaroon na po ng paraan na magamot kayo. At malalaman kung serious nga kayo or critical nga talaga na kapos sa hininga. Di ba po? Dahil po, ang ambulansya, sigurado po yan, may oxygen. Ah, talaga yung mga ano, may doktor. Dahil dito po sa Italia, ang ambulansya po may doktor na. Kaya sa bahay pa lang, nalulunasan na po kaagad-agad. Hmm. Malalaman kung ikaw halimbawa patay ka na, sasabihin na patay ka na. Hindi ka na kailangan dalhin pa sa ospital. At sila mismo ang maglalaga, uh, mag, uh, ano na, na namatay kang ganitong oras. Dahil malalaman naman nila yan kung kailan ka namatay o may paraan pa, may lunas pa. Dahil kung ikaw naman po talaga ay ano, serious talaga, na critical talaga, agad-agad silang itatakbo ka sa ospital at number one ka po dyan. No? Dahil dito, may red, yung red po yan talagang serious. May orange, ay yung yellow, may green. Yung green, hindi ka masyadong papansinin dahil hindi ka masyadong serious ang kalagayan mo. Pag red po dito, nakalagay, dahil pag dinala ka ng ambulansya at red talaga yan, ikaw po ang uunahin.
Kaya po tayo mga kapatid, sana po huwag natin bibigyan yung mga nagre-reaksyon na kagaya naming mga reactor. Kami po ay nagpapahayag lang yung dapat nating gawin. Dahil minsan po talaga tayo hindi natin naiisip kung ano yung mga dapat nating gawin. Kaya tayo nagre-reaction about dito kay Arjean para po next time alam natin po yung gagawin natin. Hindi po ba mga kapatid? Kaya para sa akin, Kalingap Edu, ay pasensya ka na dahil ito ay pangatlo ko ng reaksyon ito. Pero po wala akong nakikitang nagpaalala na dapat ay ambulansya talaga po ang kauna-unahang tawagan. Hindi po si Kalingap Edu. No? Dahil si Kalingap Edu ay vlogger. Di ba? Wala siyang alam na sa tungkol po dito sa mga critical na nga pong pangyayari. Kagaya dito kay Arjean, di ba? Mm. Kaya hanggang dito na lang mga kapatid, sana po ay uh, maunawaan, lawakan na hindi naman natin po ibinabas po si Arjean. Tayo po ay nagbibigay lang po ng opinion na dapat po nating gawin. Di ba? Na ito po, paalala ko sa inyo po, lalong-lalo na po dyan sa loob ng Kalingap na huwag tayong basta-bastang magbubuhat ng pasyente. Lalong-lalo na po dito kay Arjean na nahihirapan huminga. Diba? Kaya, tingnan mo yan, akala, yan, akala mo ba yan pag yung hirap ka ng hininga nung talagang delikado po? Yung ginawa ni Edu na pagbuhat sa kanya, maaari po siya dyan maputo, ano talaga, malagutan ng hininga. Hindi po ganyan ang paraan. Sana inalalaya na lang or kung nakatayo, total nandiyan naman si Bian, ah, si, oo, kasama nga pala ni Edu mag, ano, <laughs> magdala ng sa ospital si Beyonce. Pasensya ka na po, be. Ah, nandiyan naman si Carla, nandiyan naman si Roseanne, dapat inalalayan na lang. Hindi yung ganyan na binuhat. Tingnan mo yung itsura ni Edu, nakakaawa po dahil talagang hirap na hirap, di ba po? Ah, ayan mga kapatid, hanggang dito na lang at sana po ay tayo po ay uh, malawak ang panguunawa natin. At next time, lagi natin tatandaan po ay kailangan natin ang ambulansya kaagad po, lalong-lalo na po kung critical ang tao, ang isang kagaya ni Arjean. Ano po? Ayan, mga kapatid, suportahan na lang natin si Kuya Val Santos Matubang at Edna Vlog at si Kalingap Rab at si Edu po, suportahan po natin at si Kalingap Dan. Uh, suportahan na lang natin po ang mga love team kagaya po ng Danjoy at uh, Sidros, Jomcar, Ed C, uh, Ed Pau, Ah, Melbrad, suportahan na lang natin po para po sil- ay tayo po ay makatulong sa kanila. At sa mga viewers po naman na nagmamahal kay Malou Delosantos, thank you so much. At sa mga solid kalingap, thank you, thank you po sa inyong lahat. God bless you. Good night. Bye-bye. We love you.